Ito na mga kabasketball, marami na naman tayong maiinit na balita. Walong Gilas players para sa SEA Games, pinangalanan na ni Coach Norman Black. At Kai Sotto, kayang-kaya ng dalhin ang kanyang malaking katawan at marami pang iba ayon sa ating reliable source. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa pinakabagong update ng tatayong head coach ng ating Gilas Pilipinas na si Coach Norman Black, patungkol nga dyan nga sa mga Gilas players na gagamitin niya para sa nalalapit na SEA Games, kung saan alam naman natin na hindi available sila Coach Tim Cone at ang kanyang mga Gilas players, yung original, dahil hindi obliged or obligadong mag-release ng mga players. Yung K B L at Japan B-League, kasama na rin etong P B A, ay uh, etong uh, si Coach Norman Black ang uh, nautusan uh, o nabigyan ng uh, pagkakataon para kumuha or uh, mag-recruit ng mga players. At ayon nga kay Coach Norman Black ay walong players na yung nag-commit sa kanya, no? Na siyempre tinanggap niya. Kasi kahit mag-commit ka naman, kung hindi ka gusto ni Coach Norman Black, hindi ka naman na babanggitin dito sa walong to, no? At meron tayong good news dito dahil sa unang pagkakataon ay makalalaro na para sa ating Gilas Pilipinas ang uh, proud Pinoy na si Remy Martin. Kilala naman ng karamihan ng mga Pinoy basketball fans to, no? Naglaro sa Division one ng U S N C A A, naging scoring leader, N C A A champion, Six Man of the Year at marami pang iba. Kasama sa listahan sa walo, etong dalawang naturalized player natin, syempre sila Justin Brownlee at Ange Kouame. Nandiyan din si B J uh, Pre, Dave Ildefonso, Jason Brickman at dalawang Japan B-League Asian Import. Ito matindi, na si Bobby Ray Parks Junior at Matthew Wright. Kasi kaya ako sinabing matindi, alam naman natin na hindi nga obliged etong Japan B-League na mag-release ng player. Pero ayon kay Coach Norman Black, ay gagawa ng paraan etong dalawang player na to, si Bobby Ray Parks Junior at Matthew Wright, dahil obviously gustong-gusto nilang makabalik na, no, sa ating Gilas Pilipinas. Antabayan na natin yung mga mangyayari diyan sa SEA Games mga kabasketball. Ito pa matindi, no? Speaking of Gilas Pilipinas, ang ating main center at ating pambato na si Kai Sotto, alam ko naman marami sa inyo ang uh, nag-aabang na rin ng mga balita patungkol sa kanya. Ito ayon sa ating reliable source. Alam ko maraming gustong malaman kung uh, kamusta itong kanyang mga legs, no? Especially, alam naman natin na palaki ng palaki itong kanyang katawan. At ayon dito sa ating uh, reliable source mga kabasketball, etong si Kai ay uh, mas lumalakas na yung kanyang legs sa kasalukuyan, ha. Sa kasalukuyan ay uh, pinayagan na siya, no, ng uh, non-contact training. So nagagawa niya na mga kabasketball yung mga bagay na kailangan niyang magawa. Actually, pati mga imports doon sa Japan B-League, yung mga teammate niya excited nang makita siya ulit na makalaro, no, at uh, mapayagan nga na sumali na sa contact training kung saan pwede na siyang bantayan. Pero ang uh, good news ko sa inyo mga kabasketball, para sa akin din kasi good news to, kayang-kayang buhatin ni Kai yung kanyang malaking katawan, ng kanyang legs sa kabila ng naoperahan nga siya, no? Manatiling uh, nakaantabay sa ating national team, sa ating pambatong si Kai Sotto. Hanggang dyan mga kabasketball, anong masasabi nyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.